Isa na namang pag-atake ng drone ng Ukraine ang tumarget sa Crimea. Kumpiyansa sa kakayahan nitong ipagtanggol ang inangking teritoryo, pinakawalan ng Russia ang kanilang air defenses. Nagpapalipad ng lahat mula sa mga missile hanggang sa mga fighter jet para maharang ang mga paparating na drone. Pero mayroong hindi inaasahang nangyari. Imbes na drone ang tamaan, aksidenteng tinamaan ng Russia ang sarili nilang fighter jet. Ang huling bagay na gusto nila. Sinubukan ng Russia na ipagtanggol ang Crimea, pero ang nangyari ay napasabog nila ang sarili nilang Su tatlumpu jet sa himpapawid. Lantad ang kawalang kakayahan ng militar ng Russia ng isa sa pinakamahalagang eroplano ng bansa ay naging nagliliyab na wasak dahil sa sarili nilang mga bala. Ayon sa ulat ng Kiev Independent noong Oktubre labing pito, nabigo ang Russia na pigilan ang drone attack ng Ukraine sa Crimean Peninsula. Habang nagmamadaling magdepensa, iniulat ng outlet na nagpadala ang Russia ng Su tatlumpu S M fighter jet, ngunit aksidenteng napabagsak ang sarili nilang jet. Sa gitna ng kaguluhan, ang pahayag ay nagmula kay Dmytro Pletenchuk na siyang tagapagsalita ng hukbong dagat ng Ukraine. Malaki ang posibilidad na na-shoot down ng kalaban ang sarili nilang multi-role fighter habang nilalabanan ang drone attack ng Ukraine gamit ang air defense system, ayon kay Pletenchuk sa Kiev Independent. At mukhang hindi ito isang walang basehang haka-haka. Ang sinabi ni Pletenchuk ay base sa na-intercept na radio transmission na nagpapakita ng nangyari sa Crimea. Nagulat ang Ukrainian Navy Telegram channel na nakatanggap ang kanilang intelligence ng radio intercepts ukol sa pagsabog ng dalawang makina at pag-eject ng crew ng Su tatlumpu S M aircraft ng mga Ruso na aktibo sa hilagang kanlurang bahagi ng pansamantalang sinakop na Crimea. Walang dahilan para mag-eject, lalo na habang may aktibong pag-atake ng drone ng Ukraine, maliban na lang kung pababa na ang Su tatlumpu S M. Ang Ukraine lang ang nakakaalam na hindi nito tinamaan ang jet gamit ang drone o missile. Kung nagawa nila iyon, tiyak na ipinaalam na ito ng hukbong dagat ng bansa sa publiko. Dalawang posibleng konklusyon. Una, posibleng nagka-technical na aberya ang Su tatlumpu S M, kaya napilitang mag-eject ang tripulante at bumagsak ang eroplano. Ayon sa hukbong dagat ng Ukraine, tinamaan ng Russia ang sarili nitong jet. Malamang, habang pinipigilan ng kalaban ang unmanned aerial vehicle gamit ang air defense, sila mismo ang nakapagpabagsak ng kanilang multi-role fighter. Ayon sa Telegram post ng Hukbong Dagat ng Ukraine, pareho ang pahayag nila at ng kanilang tagapagsalita. Nakakahiya itong nangyari para sa Russia. Pero kahit papaano, nagawa ng Russia na mapigilan ang pag-atake ng drone ng Ukraine Kahit na nawalan sila ng isa sa kanilang Su tatlumpu S M dahil sa friendly fire. Tama ba? Hindi, ayon kay Pletenchuk, na iniulat ng Euromaidan Press na nagsabi nito, mas kaunti ang gasolina ng mga Ruso dahil nasunog ulit ang isang oil depot ngayon. Sana magpatuloy ang bilis ng operasyon natin sa Crimea, lalo na kung paubos ang gasolina ng mga Ruso at may nasusunog na oil depot doon. Ibig sabihin, direktang tinamaan ng drone ng Ukraine ang target. Abala ang Russia sa pagpapaputok sa sarili nilang eroplano kaya hindi nila natamaan ang mga totoong banta. Kinumpirma ang tagumpay ng Ukraine ng dalawang pinagkukunan. Una, ang Crimean Wind Telegram Channel na madalas maglabas ng agarang balita at ebidensya ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa Crimea. Nagpost ang channel ng larawan at mapa na nagpapakitang matagumpay tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang Gvardeyskoye Airfield at kalapit na oil refinery. Ipinapakita ng mapa ang kaugnay na posisyon ng nasirang oil depot at airfield ayon sa Crimean Wind sa isang larawan nito. Ipinapakita ng larawan ang dalawang hanay ng usok. Ang nasa kanan ay mula sa nasusunog na oil depot, ayon sa channel tungkol sa larawan ng usok mula sa dalawang pinagmumulan. Ibinabalita ng Special Operations Forces ng Ukraine sa mundo ang kanilang matagumpay na pag-atake. Noong Oktubre labing pito ng gabi, gumamit ang Special Operations Forces ng strike drone para tamaan ang mga target ng kalaban sa pansamantalang okupadong teritoryo ng Autonomous Republic ng Crimea. Iniulat ito ng Special Operations Forces sa kanilang Telegram channel. Ang resulta ng matagumpay na aksyon ng Special Operations Forces ng Ukraine ay ang pagkasira ng isang oil depot sa baryo ng Gvardeyskoye at isang F D K U ng Gvardeyskoye plant sa baryo ng Kayaner, Saksky District. Ngayon parang nasusunog na ang depot. Nangyayari dito ay parang dobleng kahihiyan para kay Vladimir Putin at sa mga puwersang ipinadala ng leader ng Russia para depensahan ang Crimea. Hindi lang nahulog ng Russia ang sarili nitong jet habang pinoprotektahan ang Crimea mula sa drone ng Ukraine. Ngunit hindi pa rin nito napigilan lahat ng drone na tumama sa target. Karaniwan sa Russian Defense Ministry, wala pang opisyal na pahayag mula sa Russia tungkol sa Su tatlumpu S M na tinamaan. Sa halip, mas pinipili ng bansa na ituon ang pansin sa kung ano ang pinaniniwalaan nitong naabot nila sa pagtatanggol laban sa pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Moscow Times, iniulat nila ang insidente ng Russia na pinabagsak ang sarili nilang fighter jet. Walang binanggit ang Russian Defense Ministry maliban sa mga projectile na napabagsak ng kanilang air defenses. Sa magdamag hanggang Oktubre labing pito, iginiit ng ministeryo na nagawang sirain ng air defenses ng Russia ang animnapu't isang Ukrainian drones kabilang ang tatlumpu't walo na lumilipad sa ibabaw ng Black Sea at Crimea. Maaaring hindi isinama ng Russia ang sariling jet sa tatlumpu't walo.
Pero hindi rin nakakapagtaka kung idagdag nila ito para mapalaki ang bilang. Sa huli, hindi rin mahalaga. Pwedeng sabihin ng Russia na marami silang drones na napabagsak. Hindi nito binabago ang katotohanan na tinamaan ng Ukraine ang target at hindi direktang napatumba ang Su tatlumpu S M dahil sa kapabayaan ng Russia. Ano ang nawala sa Russia sa Crimea? Ang Su tatlumpu ay malawakang itinuturing na isa sa pinakamagagaling na fighter jet na meron ang Russia sa kanilang arsenal, lalo na ayon mismo sa Russia. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't isa ilang buwan bago salakayin ni Vladimir Putin ang Ukraine. Ayon sa Military Watch Magazine, ang unang Su tatlumpu ay lumipad noong Disyembre isang libo siyam na raan walumpu't siyam ilang taon bago bumagsak ang Soviet Union. Ginagawa nitong isang jet noong panahon ng Cold War ang Su tatlumpu na pinatibay pa ng katotohanang nagsimula ang pagdevelop nito noong isang libo siyam na raan walumpu't anim at orihinal na balak itong gawin bilang isa pang bahagi ng Su dalawampu't pito program ng Russia. Ayon sa Military Watch Magazine, mas marami ng Su tatlumpu ang ginagamit sa buong mundo kaysa ibang Su dalawampu't pito variants at patuloy pa rin ginagawa para sa militar ng Russia at export. Mas gumanda ang kakayahan mula dekada nobenta. Bago magsimula ang digmaan sa Ukraine, may humigit kumulang isang daan at tatlumpu't limang ganitong jet ang Air Force ng Russia. Paborito ang Su tatlumpu at mga variant dahil sa mababang maintenance. Napanatili nila ang maraming kakayahan ng Su dalawampu't pito na siyang naging basehan nito. Sa isang daan at tatlumpu't limang na Su tatlumpu ng Air Force ng Russia, mga siyamnapu't lima dito ay ang Su tatlumpu S M na variant na kamakailan lang nilang napatumba. Mayroon pang dalawampu't dalawa sa mga jet na ito na ginagamit ng hukbong dagat ng Russia na nagpapakita kung gaano kataas ang pagpapahalaga ng Russia sa particular na jet na ito. At may magandang dahilan kung bakit mataas ang tingin ng Russia sa jet na ito. Ito lang naman ang jet na napatumba nila. Kahit may Su tatlumpu't lima na, isa pa rin sa pinakamagaling na jet ng Russia ang Su tatlumpu S M, isang multi-role na fighter jet na may dalawang tao sa loob. Ang Su tatlumpu S M ay kayang umabot ng bilis na Mach isa punto pitumpu't lima o halos isang libo tatlong daan at limampung M P H sa taas at perpektong kondisyon. May iba't ibang sensors ang jet tulad ng optical locator system, tatlumpu infrared search and track na may laser ranging para gabayan ang armas sa target, at L isang daan at pitumpu't limang lima Kibani sampung lima radar warning receiver. Iyon ay nagsisilbi ng mas depensibong layunin. Ang loadout ng Su tatlumpu S M ay nagpapatunay sa reputasyon nitong multi-role fighter. Kaya nitong magpaputok ng iba't ibang guided munitions, kabilang ang maraming bersyon ng air-to-air, Sampu ng Russia, pati na rin ang air-to-air, labing isa air-to-surface, labing apat air-to-surface, labimpito at air-to-surface, lab-, labing walo. Maaaring ikarga ng jet ang C A B at high explosive aerial bomb dump bombs. Patunay na kaya ring gamitin ng Russia ang Su tatlumpu S Ms para magpakawala ng glide bombs na ginagamit sa pambobomba sa Ukraine. Ang mga glide bombs na ito ay karaniwang mga Russian high explosive aerial bomb at C A B bombs na nilagyan ng espesyal na wing kits at simpleng satellite navigation systems na nagpapalayo ng abot ng mga ordinaryong bomba at nagbibigay daan sa Russia na ihulog ang mga ito nang hindi kinakailangang lumipad mismo sa ibabaw ng target. Ang layunin nito ay tiyakin na ang jet na ginagamit sa pagpapakawala ng glide bomb ay nasa pinakamaliit na panganib na mapabagsak. Hindi na mahalaga yon kung Russia na mismo ang nagpapabagsak ng mga Su tatlumpu S M para sa Ukraine. Ilan pa lang sa guided munitions at bombang kaya ng Su tatlumpu S M ang natalakay natin dahil marami pa ito. May ilang natatanging tampok ang Su tatlumpu S M kumpara sa mas lumang Su tatlumpu ng Russia. Kabilang dito ang N O labing isang M bars radar iniulat ng Military Watch Magazine. Ang radar na iyon ay may dalawang daan at apatnapu't walong milyang pinakamalaking detection range, kasama ng isang wide-angle heads-up display at nakakatuwang isipin, isang bagong identification system na nagpapahintulot sa piloto ng Su tatlumpu S M na makilala kung kaibigan o kalaban. Baka nagustuhan ng mga Russian air defense operator ang radar na ito. Noong gabi ng Oktubre labing pito, ayon sa Euromaidan Press, ang Su tatlumpu S M ay huling jet na gugustuhin ng Russia na mawala, lalo na kung dahil pa sa sarili nilang putok. Ayon sa outlet, madalas gamitin ng Russia ang mga jet na ito para maglunsad ng K H tatlumpu't isa P at K H limampu't walo anti-radiation missiles na dinisenyo para pahinain ang air defense ng isang bansa. Ang ideya dito ay tinatarget ng mga anti-radiation missile ang anumang naglalabas ng radio frequency gaya ng radar system. Pagkatapos, winawasak ng mga missile ang sistemang iyon, na sa ideal na sitwasyon ay nag-iiwan ng malinis na daan para sa iba pang mga bala na magdulot ng matinding pinsala sa ibang bahagi. Muli, kitang-kita ang versatility ng Su tatlumpu S M. Isa sa mga ito ang napabagsak sa Crimea. Posibleng humina ang mga susunod na airstrike ng Russia mula sa peninsula dahil wala na silang jet na, na nagpapaputok ng anti-radiation missiles. At oo, Ayon sa Euromaidan Press, ang Su tatlumpu S M ay nagkakahalaga ng dolyar limampung milyon para sa Russia. Ayon sa Military Watch magazine Temperslack, mas mababa raw ang presyo dahil iniulat nilang ang Su tatlumpu S M ay nagkakahalaga lang ng mga dolyar labindalawang milyon para sa Russian Defense Ministry. Ipinapakita nitong dolyar limampung milyon ang presyo ng jet na ibinebenta ng Russia. Milyon-milyong dolyar pa rin iyon na ayaw sayangin ng Russia. Lalo na kung dahil ito sa pagkakamali ng kanilang air defenses. Ginastos pa nila ang pera sa mga balang ginamit para pabagsakin ang sarili nilang jet. Ngayon, higit pa ito sa pera. Masakit para sa Russia ang pagkawalan ng Su tatlumpu S M dahil hirap silang mag-produce ng fighter jet dahil sa kakulangan ng pyesa at manggagawa. Ayon yan sa Newsweek na nagulat noong Hulyo tatlo na ang kakulangan ng mga bihasang manggagawa at kinakailangang pyesa ay seryosong humahadlang sa kakayahan ng Russia na gumawa ng mga bagong eroplanong pandigma. Karaniwan, ito sana ay isang halimbawa kung paano nagbubunga ang kombinasyon ng mga lumilipad na parusa ng Ukraine at ng tradisyonal na parusa ng kanluran. Sa pagkakataong ito, hindi sinadyang nagpalipad ang Russia ng sarili nitong parusa upang sirain ang isang napakahalagang multi-role na fighter jet na malamang ay hindi na nila mapapalitan. Hindi ibig sabihin na hindi na kayang magpadala ng Russia ng Su tatlumpu S M sa Crimea. Ibig sabihin, hindi na mapapalitan ng Russia ang mga stock ng jet habang patuloy itong nasisira. Kahit nakakahiya lahat ng ito para sa Russia at kay Putin, dapat ay isang hiwalay na insidente lang ito. Hindi naman ugali ng Russia na sirain ang sarili nilang tao at gamit dahil sa friendly fire na dapat sana naiwasan. Hindi iyon ang kaso. Habang patapos na ang ikaapat na taon ng digmaan sa Ukraine, lumalabas na mas natatamaan ng Russia ang sarili kaysa sa kalaban. Makikita ang ganitong pattern sa lahat ng aspeto ng digmaan, kabilang na sa pinaka-basic na antas ng infantry. Minsan, nagkakaroon ng friendly fire dahil hindi na matiis ng mga sundalong Ruso ang kondisyon ng kanilang militar. Iyon ang tila nangyari sa isang conscript na Ruso na nakabase sa Narofominsk Military Base sa Moscow. Noong Oktubre labing pito, iniulat ng state media ng Rusya na binaril at pinatay ng conscript ang isang kontraktwal na sundalo bago magpakamatay. Ayon sa Kyiv Independent, sinabi ng Moscow Military District na nilabag ng sundalo ang patakaran sa baril kaya sila namatay. Isa ito sa mga paraan ng pagsasabi. May sundalong Ruso na nabaril at napatay ang kapwa sundalo bago itutok sa sarili ang baril. Bagaman ang partikular na kasong ito ng friendly fire ay tila nangyari dahil nabaliw sa bigat ng trabaho ang isang sundalong Ruso. Marami pang iba na mas kahawig ang nangyari sa Su tatlumpu S M sa Crimea noong Oktubre labing pito.
Tila paboritong sandata ng Russia laban sa sarili nila ang mga bomba. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng Radio Free Europe Radio Liberty na kinumpirma ng Russia na aksidenteng binom-, binomba ng kanilang militar ang sariling baryo sa Timog Voronezh habang nagaganap ang malawakang airstrike na target ang Ukraine. Malaking pinsala ang ginawa ng Russia sa sarili, anim na gusali ang nasira sa Petropavlovka. Pero walang nasawing sibilyan. Yun ang sinasabi ng ulat ng Russia. Mahigit isang taon ang lumipas, may isa na namang ulat na binomba ng Russia ang sarili nito. Sa pagkakataong ito, ayon sa Kyiv Independent, naghulog ang Russia ng isa sa mga tinatawag nitong smart bomb sa isa sa mga baryo nito sa rehiyon ng Belgorod. Gumagamit ang mga smart bomb na ito ng fab warheads at maaaring ilunsad ng Su tatlumpu S M, ngunit may navigation module para tiyaking tatama sa target. Hindi iyon nangyari sa bomba sa Belgorod. Isa na naman itong halimbawa ng Russia na tinatamaan ang sarili, kahit hindi sumabog ang bomba paglapag nito. Ibinunyag ng Kyiv Independent ng ngayong dalawang libo at dalawampu't apat isang daan at animnapu't limang beses natamaan ng Russia ang sarili gamit ang sarili nitong high explosive aerial bomb bomb at natamaan din nila ang sarili nila gamit ang labintatlo sa mga bombang ito. Pagdating ng Enero dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, parang may sumasabog kada dalawang araw. Senyales ng problema sa arsenal ng Russia. Ayon sa isang hiwalay na ulat ng Washington Post, maaaring ang problema ay ang mga bomba ng Russia ay nagkakaroon ng mga technical na depekto. Dahil dito, bumagsak ang mga iyon bago pa malampasan ang hangganan ng Russia at Ukraine. Ayon sa The Outlook, sinabi ni Ruslan Leviev, isang military expert mula sa Conflict Intelligence Group, sa dalawang libo at dalawampu't apat Frontline Update sa YouTube na may porsyento ng bomba ng Russia na depektibo. Sa tingin namin, ang mga aksidenteng pagbitaw ay dahil sa di matatag na kit na tila di pinapansin ng Air Force. Sa pamamagitan nga pala, gaya ng nabanggit kanina, tinamaan na ng Russia ang sarili nito gamit ang labintatlo sa sarili nitong mga bomba pagsapit ng Enero dalawampu't anim. Pagsapit ng katapusan ng Hulyo, umabot sa isang daan ang bilang karamihan ay tumama sa mga sibilyang lugar at malapit sa mga paaralan. Tinalakay na ito sa isang naunang video, kaya panoorin iyon para malaman ang mga problema ng mga bomba ng Russia. Sa lahat ng ito, marahil hindi na nakakagulat na pinabagsak ng Russia ang sarili nilang Su tatlumpu S M. Matagal na talaga silang sumasabit sa sarili. Pero heto pa, dagdag asin sa sugat, hindi lang mga siraulong sundalo o maling bagsak ng bomba.
ang sanhi ng maraming friendly fire sa Russia. Minsan, ginagawa lang ng Russia ang ginawa noong Oktubre labing pito at sinisira ang sarili nilang eroplano. Maraming halimbawa nito. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng The New Voice of Ukraine na nawalan ang Russia ng hindi bababa sa labintatlong eroplano dahil sa friendly fire sa mahigit dalawang taon ng digmaan laban sa Ukraine. Tinalakay nito ang mga natuklasan ng isang Russian outlet na tinatawag na The Insider, na nagsabing ibinase nila ang kanilang mga natuklasan sa mga pahayag mula sa mga Russian source, kabilang na ang ilang state-run na outlet. Ang huli ay halos kasing tiyak na nang makukuha mo pagdating sa kumpirmasyon na talagang nangyari ang mga insidenteng ito. Umabot sa apat na Su tatlumpu't lima, tatlong Su tatlumpu't apat, dalawang A limampu U early warning at control aircraft, at tig-iisa ng Su dalawampu't pito fighter jet, Mi walo transport chopper, at M I dalawampu't apat helicopter ang mga naitalang pagkalugi ng Russia. May ibang ulat na nagsasaad ng ibang kabuang bilang, ngunit nananatiling pareho ang kabuang lawak ng mga pagkalugi. Tandaan na ito ang labintatlo na iniulat ng mga Russian outlet. Maaaring mas marami pa rito. Pagsapit ng Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, may isa pang eroplano na nadagdag sa listahan. Sa pagkakataong ito, isang K A limampu't dalawa na chopper ang nadagdag, ayon sa ulat ng Defense Blog noon. Ibinunyag ng pro-digmaang Russian Telegram channel na Fighter Bomber na ang ating air defense system ang unang nag-ulat sa pagkawala ng K A limampu't dalawa. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, hindi pa Su tatlumpu S M sa Crimea ang unang fighter jet na inalis ng Russia. Noong Hunyo, iniulat ng Kyiv Post na aksidenteng winasak ng Russia ang sarili nilang Su dalawampu't lima malapit sa Soledar. Muli, iniulat ng fighter bomber ang insidente. Kamangha-mangha, naglabas din ang parehong Telegram channel ng video ng tila nangyari. Makikita sa footage na magkasabay lumilipad ang dalawang Su dalawampu't lima hanggang biglang nagpaputok ng missile ang isa sa kasama nito. Nag-apoy agad ang tinarget na jet bago bumagsak. Sabi ni Peter Bomber, nakatakas ang piloto sa insidente at bali lang sa braso ang tinamo. Nakakatawa, tinapos ni Peter Bomber ang post sa pagsabing mananagot ang mga Ukrainians dito. Paano pinabagsak ng Russia ang sarili nilang jet? Walang masisisi ang Ukraine dyan. Sa huling pagbagsak ng Su tatlumpu S M, maaaring sabihin ng Russia na napilitan silang kumilos dahil sa drone attack ng Ukraine. Mas pinapakita ng Russian Su dalawampu't lima na nagpapaputok sa kapwa eroplano ang kakulangan sa pagsasanay ng mga piloto ng Russia. Mukhang hindi na makontrol ng Russia ang sarili nitong militar. Karaniwan ang friendly fire, pero hindi sa ganitong laki. At gamit pa ang mahalagang kagamitan. Sa ibang bansa, Ang Oktubre labing pito ay magiging isang hiwalay na insidente na ibabalita ng mga outlet sa buong mundo base sa mga natalakay. Ang pagbagsak ng sarili nilang Su tatlumpu S M ay parang ordinaryong araw lang para sa militar ng Russia na tila laging nakakahanap ng panibagong kababaan na pwede pa nilang marating. Sa Crimea, unti-unting nawawala ang kontrol ni Putin sa peninsula. Pati ang kakayahan ng militar niyang tamaan ang sariling air defenses. Tinamaan ng Ukraine noong Oktubre labing pito bukod sa refinery. Kamakailan, sinunog ng Ukraine ang oil depot sa Crimea na nagdulot ng malaking sunog. Hindi ito unang beses na tinamaan ng Ukraine ang depot na ito, gaya ng makikita sa aming video. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang balita sa mga bagong kapalpakan ng Russia.